So good morning mga ka-idol. So ngayon, manghuli tayo ng isang kaibigan na akala mo totoo. Yung kaibigan na akala mo tunay. Yung kaibigan mo na akala mo masasandalan mo. Yung kaibigan mo na akala mo kakampi mo. Yung kaibigan mo, akala mo kapamilya mo. Pero hindi pala. Ganito pala siya. So dahil pagala-gala siya, so samahan nyo kami sa pagdampot sa kanya mga idol. So ito na. So ayan, patago-tago pa siya. Akala niya siguro makakatakas pa siya sa amin. Ang di niya alam, nakasama namin ang hari nila, si Haring Suma. Kaya humanda ka. So ayan, tatago pa talaga. Akala mo ba may pupuntahan ka dyan? Ayan, nahila na yung buntot mo. Sige, magtago ka pa dyan. At nakawala pa talaga. Talagang madulas ka, kaibigan. Ang lakas mo talaga. Pero di ka makakawala kay Suma. Humanda ka. Huli ka ngayon, kaibigan. Yan. Sige, lumaban ka pa. Ayan, lalaban pa talaga. Talaga ayaw pag magpahuli. Tingnan natin yung lakas mo, kaibigan. Di mo alam yung kasama namin ay strong man yan. Yan, sige, magpulupot ka pa. Kala mo hindi ka makakawala dyan. Ayan, at natanggal din. Yun, lumabas din. Wow, ang haba. Ang laki mo. Pero ang liit ng ulo mo, kaibigan.
Kaya dito ka nararapat, kaibigan, para hindi ka pamarisan at para hindi ka katakutan. So sa mga may kaibigan dyan na ganito, alam nyo na yung gagawin nyo. At alam nyo na kung saan nyo siya ilalagay pag ganito yung kaibigan nyo. Huwag nyo nang pagalain at baka makaperwisyo pa sa iba. So ilagay nyo sa safety, yan, ilagay nyo sa sako yung kaibigan nyo na ganito. Hanggang dyan na lang, bye-bye.